Masarap din eh. Masarap.
<laughs>
Hindi ko rin kaya talagang pigilan.
<chuckles> Ay, naku.
Ay.
Ano?
Hal.
Hmm. Bakit?
Sakit ang aking lalamunan.
Bakit na paano lalamunan mo ngayon?
Malat ang aking boses. Anong gamot kaya sa namamalat ang boses?
Hindi ko alam. Wala ka na rin kasing tigil sa kakakain mo. Sabi ay pahinga muna sa kain, ay sige pa rin ang kain ng kain. Kaya siguro yan ano, namamalat. Masama talaga pati siguro yan ang nasusobrahan kang kain.
Sabi mo kainin. Mula lang eh. Mula lang ito nung kaninong
Sabi ko kain, hindi kumain ka rin. Isang beses ko lang pinatikim sa'yo bago ay ikaw ay sige na sige na.
sabi mo ay masarap. Ay.
Eh, masarap nga naman talaga yun. Eh, kaso nga lang, bawal nga.
Nilagay-lagi ko na rin nga. Masarap nga talaga. Nilagay-lagi ko nang kinain.
<chuckles> Nasarapan ka rin eh.
Oo.
<chuckles>
Yun naman. Halos isang linggong straight. Kumain ako. Tingnan mo ang nangyari sa boses ko.
Hila. O yan, matigas kasi ang ulo mo. Wala ka nang katigil-tigil. Dilagi-lagi mo rin ang kain. Wala na rin eh, hindi ka na rin mapigilan magkinain eh.
Ay, ikaw rin naman ang hindi rin magpapigil. Tuwing makita mo, tatawagan mo ako. Pare, pumarito ka't kainin mo nga.
<chuckles>
Kainin mo.
<laughs>
Ito talaga ay para sa iyo. Ay, siyempre di naman ako eh.
<chuckles>
Kain din naman ako.
O, tinan mo ngayon.
Ay, ano nga ang nangyari? Ay, ito na nga.
O. Ganun, eh, ano pala, eh, masama nga inang sobra nga rin yan. Nakakamalat.
Eh, masarap din eh. Masarap.
<chuckles>
Hindi ko rin kaya talagang pigilan.
Sana all.
<chuckles> Ay, nako.
Maligat.
<chuckles> Paano maligat? <chuckles> Paano naging maligat yun?
Parang yung ano, yung parang nata de coco.
<chuckles> Nata de coco.
Ay, naku.
Kaya napapasarap din ako eh. Kinain ko.
Kaya sa susunod, wag ka nang, wag mo nang araw-arawin.
Ay iba rin nga ako pag napaulot.
Ay, maulot nga eh kung ganyan naman. Mm-hmm. Hamay-hamay na lang ang kain mo. Hindi masyadong paka ano kagid ang kain. Ay mula nung bago magpasko ay wala ka nang ginawa kundi magkinain na nang magkinain.
Malamig eh. Malamig.
Eh ba't ako ay kumain din naman ako ay hindi naman ako namamalat.
Isang beses ka lang kumain.
Isang beses.
Parang dinilaan mo lang.
<laughs>
Parang dinilaan mo, nilasap mo lang yung dulo. <laughs> Hindi naman gaya sa, hindi naman gaya sa akin na straight sa linggo.
Kumain ako.
Ang hirap.
O ayan. Kumain ka na naman.
Ay, hindi nga mapigilan sa sarap. Ang sarap ng buko salad na ito.
Kailangan Maligat pa ang ano, parang ang ano ng
Maligat ang natatiko ko.
lamig. Tigil ka nga muna ng kain nito at ka tamis-tamis, tapos malamig pa, lalo kang mamalatin.
Masarap nga, masarap. Eh, masarap nga, masarap. Eh, akin na.
Ang tigas din ang ulo mo. <laughs> Oh, saglit lang. eight hundred thirteen na. Ito po yung talagang totoong laro, yung hindi siya free. Ayan. Di ba guys, ang galing laruin ni Super Ace. Super bilis. Sobrang daling manalo dito. Wow! <laughs> Yay! Grabe! <laughs> Spin lang ng spin. Tuloy-tuloy panalo. Ang galing ni Super Ace. Sa Masaya Games lang yan, guys. Download nyo na. Tara, turuan ko kayo kung paano mag-register.
Tapos nyo pong i-download ang Masaya Game, syempre kailangan po natin ang mag-register muna. So, i-fill in nyo lang po lahat ng information na hinihingi dyan and then click confirm. Masaya Games. Grabe ang daming pagpipilian guys, kaya hindi ka maboboring. Mag-i-enjoy ka talaga dito. Bago tayo makapaglaro, mag-top up muna tayo. one hundred to thirty thousand ang pwede nating i-top up at syempre GCash pa rin ang gagamitin natin. Click nyo yung withdraw sa baba. Ayan.
Tapos, syempre, kapag wala pa kayong information sa GCash nyo, ilagay nyo lang dyan yung GCash information nyo and then confirm. Tapos, ayan na po yung withdrawal. three hundred to twenty thousand po ang pwede nyong ma-withdraw. I-click nyo lang yung withdraw and then matik na po yun ang mapupunta sa GCash account nyo. O, diba? Ganun lang kabilis, guys.
Register na guys at baka isa ka sa mapili namin mabibigyan ng one hundred pesos. O, pangpuhunan din yon. Nasa comment section po ang link.